Lahat, ako matagal na akong boses, no? Hindi lang ng music industry kundi ng public office tsaka ng legal dahil ako'y abogado na rin ngayon at pati private dahil ako'y negosyanteng matagal na. So gusto ko pong tumulong sa pagsasabatas ng anti-corruption agencies. Kasi talagang kahit ano gawin natin, kahit magbago tayo ng konstitusyon, magbago tayo ng mga batas, kung kurakot pa rin ang mamamahala sa atin, walang mangyayari sa atin. I want to institutionalize anti-corruption laws and agencies. Independent, may sariling budget, hindi napapalitan ng nakaupo. No? Yun po ang una kong hangarin. Pangalawa, gusto kong ibalik ang diplomasya sa Senado. Gusto ko ibalik ang Senado at ang lower house sa tamang riles. Hindi ako nagki-criticize sa hearing kung gusto niyo mag-hearing, basta kung totoong in aid of legislation. Pero ang marami pong dinidinig ngayon, kailangan dalhin sa korte. Huwag doon. Para ibalik ang tamang trabaho ng senador, which is to make effective laws. Pangatlo, yung sa music, tsaka na natin pag-usapan. <laughs> Kasi hindi ko siya minamaliit. Importante siya.
Malaki yan, sir.
Malaki yan. Kasi we will use music as an economic force. Pang turismo yan eh. K-pop, lahat, no? Hollywood. Pero, hindi kailangan i-explain eh. Hindi ko kailangan i-explain. Tutulungan lang natin yung industriya na yun na talagang magkasilbi sa ekonomiya.
Yes, sir.
Vloggers kasama. Vloggers, music, artista, lahat yan. To utilize it. Hindi yung parang nasa gilid lang tayo. Dahil hindi naman tayo isdang <laughs> gigilirin eh. 'Di ba? Tayo ay pwedeng maging nasa sentro ng economic forces.
Asahan nyo, sir, ilaban namin kayo ng patayan, kampay na namin.
Maraming salamat.
Atty.Jimmy Bondoc, ikaw po ay kilalang supporters ni Pangulong Duterte since 2015 or 2016. Kilala po natin si Pangulong Duterte na galit sa droga. Kaya nga nagkaroon siya ng war on drugs. So ngayon, under Marcos admin, medyo napabayaan. Meron ba kayong naiisip na batas patungkol dito sa paglaban ng illegal na droga sa ating bansa?
Alam mo, yan ang napakahirap. Dahil hindi tulad ng mga sinabi ko kanina, ang enforcement of drug laws ay talaga is an executive privilege. Nasa executive yan eh. So, ang magagawa lang natin ay we will revisit yung mga comprehensive na dangerous drugs law. Kung paano pa paiigtingin at pa gagawing mas mabisa yung mga PDEA, no? Para magkaroon sila ng otonomiya. Alam mo, sa lahat po ng plataforma ko, lagi niyong maririnig yung otonomiya eh. Kasi dapat ang mga ahensya, may sarili silang power to enforce na hindi sila bastang nauutusan kung sino nakaupo. Para ginagawa lang nila lagi yung tama.
So we will revisit those laws on dangerous drugs.
Ikaw po yung pang-apat na kandidato ng Senado sa Senado ng PDP Laban. Alam na ho ba ni Pangulong Duterte na nag-file ka na ngayon ng COC?
Wala pong ini-endorso ang PDP na walang basbas ng ating leader na si Pangulong Duterte. As a matter of fact, si Robin ang mismong nagsabi sa akin ngayon, si Senator Robin, sabi ko, "Idol, maraming salamat at kahit iba yung araw ng filing ko, nakadalo ka." Sabi, "Ay, utos ito ni Pangulong Duterte."
Yun. Galing.
So I'm very honored.
Ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng mga taga-suporta ni Pangulong Duterte at sa mga mamamayang Pilipino?
Babawiin po natin ang gobyernong ito.
Yun.
Oh, sa Insay.
Babawiin natin. Hindi po tayo nang aaway, hindi yon. Ibabalik natin ang lahat ng tama.
Tama.
Pero kailangan nyo kaming tulungan.
Yes, nandito kami.
Iupo natin.
Dito kami, sir, handa.
Handa kami.
Opo. Kasi kahit ano pong gusto nyong gawin, kahit charter change, no? Hindi yan tungkol lang sa kung ano yung batas, kundi sino ang hahawak ng ballpen. Importante kung sino ang naghahawak ng ballpen, kung may tiwala tayo. Kaya kung ako lang po sa inyo, PDP straight. Para alam natin na may basbas ng isang pinagkakatiwalaan natin, si Pangulong Duterte.
Yes po. Katunayan, attorney, lahat kami, yun ang sinisigaw namin eh. Kami mga DDS vlogger, ang sinisigaw po namin, straight ang PDP Laban.
Straight talaga yan. Wala kaming Wala kaming
Straight.